Grabe mga kaibigan, oh, ang daming halaan. Oh. Ayan oh. Dito lang yan, kinakaykay lang oh. Jackpot ka. Kinakaykay lang oh. Ayan, inaasaro lang. Oh, dami oh.
Kunin natin ang malaki para mapalitan ng maliliit.
Oo. Daming halaan. Mahal ang kilo niya sa Maynila. Ayan oh, nakaisang ano na siya oh, isang tray.
Ayan, picture na.
Ayan oh.
Kunin na.
Ayan oh, ayan. Kakaykay lang ng kamay.
Malaki lang, kunin natin.
Yan.
Palitan naman natin ng maliliit para ilang buwan, malaki na naman.
Ganyan, ganyan kasagana rito sa ano, sa Bicol. Yung mga maliliit na halaan, inihahagis lang dito sa ano. Dito sa, ayan oh, binabakuran. Babakuran. Yan. Babakuran yan. Tapos, yung mga maliliit na halaan, kagaya nito. Ayan oh, ang dami oh. Ihahagis lang yan dito. Tapos, mga isang buwan, dalawang buwan, malalaki na yan. Sabay kukunin na uli, haharbisin na. Ayan oh. Dami. Malaking tulong siyempre sa panghanap buhay. Yan. Yun.
Buwan mo, dito natin bakal. Rambulan ang bilihan.
Yun. Kung may mga maliliit kayong halaan dyan, dalhin nyo lang dito sa amin sa Mauhang. Binibili namin, rumble na yan. Sama na yung malalaki, tsaka maliliit. Para inaano namin dito, parang fish pan to. Fish shield. Ano? Fish shield. <laughs> Shell. <laughs> Hindi tayo marunong mag-English. Tagalogin na lang natin. Naon sa maning di man tayo kama mag-English, oy. Bisaya na ta. Ug Tagalog. Ayan, tutulong tayo sa pag ano.
Okay na, pwede na natin lagyan naman ng maliliit.
Tutulong tayo magkalkal. Oh, maliliit pa. Maliliit pa, oh. Iwan mo natin dito yan. Para ano, pipili lang tayo ng malalaki.
Karaday na din tabi di
Maliliit. Tingnan natin yan.
Hindi alam dalag ko.
Yun. Dito pala malalaki. Oh. Malaki. Okay. Makapag-harvest tayo ng mga ano nito. Kahit man lang mga 30 kilos. Magkano ba target na? Ilang kilo ba target natin ngayon?
Mga 70.
Ah, 70. 70 kilos.
Oo. Mga apat na puno dyan sa kuan.
Mga apat na tray.
3.
Habang naghihintay ako ng ano, ng high tide. Kasi nabalaho yung aking bangka sa low tide kaya hindi tayo makaalis. Papunta ako sa ano, yung ating Dragon Bobo Trap na inilatag. Hahanguin natin kung may laman. Sana may biyaya. Kasi kahapon, kulang na lang, umiyak tayo. <laughs> Pero hindi pwede. Wala man lang kalaman-laman kahit isang piraso.
Ganyan talaga ang buhay. Go, go, go.
<laughs> Laban lang. Ganun talaga ang hanap buhay sa dagat. Minsan meron, minsan wala.
Ika nga sa Bicol, pag matakot sa tungro, wara anihon.
<laughs> Ang matakot sa tungro, waraan yun, sabi sa mga magsasaka.
Kaya mga Bicolano, mauragon. Go, go, go lang, kahit
Oh, dami oh. Mga 3 buwan, dirag ko na.
oh, sa Abril lang ini.
Ano pa man,
Sana, pira ka buo.
bawing-bawi na.
Ah, idol.
Kung sino nga ka nakalhagon, ha?
Maski magduwa ka ki ago.
Di ka na mauli. Uli ka pa. Tudahan mo na.
Mahapdos ka.
Di, tudahan mo na niyan. Ilubong mo lang duman, balikan mo na lang.
Mahapdos ka to, ta. Mauli ka banggi. Ayan ko kasi rin guys, ha.
Ilawan mo na ini. Ilaw, kalhag.
Dali na yan, dahil may lapgap. Maski banggi yan. Nangyari baga yan, san isa na. An pakabagisan milenyo, nang taraptap lang diyan. Stock diyan ko na sa.
So yun mga kaibigan, hanggang dito lang tong video. Di natin masyadong pahabain kasi baka sabihin nyo napakahaba naman video ni Pay Garong. <laughs> So yun, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga followers ko dyan sa Facebook. Thank you. Salamat sa suporta. At siyempre, shout out sa inyong lahat. Yun, bye-bye.